Hello guys, good day uli sa ating lahat. And for today's video, gagawa na naman ulit tayo ng panibagong reaction video. Kung naalala nyo guys dati guys, di ba nag-reaction video tayo dati doon sa babae na kumain na twenty pirasong uh, linagang itlog. Ngayon naman guys, babae naman na kumain din siya ng uh, twenty pirasong balot naman guys. Ngayon guys, actually nabilang ko na siya, napanood ko na siya. Then, panoorin na lang natin yung pagkain niya ng balot. So, di na natin patatagalin guys. Eto siya. Yan guys, oh. So, twenty pirasong balot yan. Binilang ko na yan kanina. So, hindi ko alam kung ano yung may sarsa na, may kulay. Napakabilis ni ate kumain ng balot. Ayun. Akala mo may timer. Hindi kaya siya nabibilaukan yan. Kasi, di ba, usually yung balot, dapat nginunguya niya yung sisiw. Kung tama ako, hindi kasi ako kumakain ng balot. Ayan, oh. So, tuloy-tuloy lang talaga si ate. Nako. Alam mo kasi, pag balot dapat dalawa lang yata eh. Hindi ako ano, health expert pero hindi alam ko dalawa lang yata ang pwede or allowed yata. Pero si ate twenty talaga. Ayun, no? Hindi ko alam kung ano yung sausawan niya. Basta naka, nilaga na siya na may sauce na siya ganyan, no? Parang tomato sauce. Ewan. Ayun, no? Grabe si ate. Oh. Di ba may tuka pa yung balot? <laughs> Hindi ba yun na ano, na bibilaukan si ate? So grabe naman si ate. Kumusta na kaya ang blood pressure nito ni ate? Pero in fairness ha, wala silang kinakain ngayon na bawang ha. Yung di ba sa mga ganyan may kinakain na bawang pero ngayon wala. So grabe naman na balot yan. twenty piraso. Buti hindi siya nasulasok niyan. At yun guys, hanggang doon na lang yung video guys. Nako. Siguro naman ako kasi, kahit siguro naman low, low blood, low blood, kasi alam ko pampaano yan ang dugo eh. Eh, biruin mo, twenty pirasong balot. Di ba pampatibay daw yan ng tuhod? Eh baka maging tank build na siya niyan. <laughs> Tank build. Grabe sa twenty balot na yan, baka hindi pa tumibay ang tuhod niya niyan. So guys, hanggang dito na lang yung video natin guys. Maraming maraming salamat sa panonood ng aking video and don't forget to like, comment, share, and follow na din guys para sa mga susunod ko pang video. At sa mga gusto palang magpa-shoutout, mag-comment lang sa comment section kung gusto niyo magpa-shoutout sa susunod kong mga upload na video. Kung ayaw, scroll up na lang. Pero <laughs> Pangangawa nyo na, i-follow nyo naman. Yun lang guys, maraming salamat. Spread good vibe. Peace!